Nakagawa nga po pala tayo, mga idol, ng sikat na sikat na kakanin dito sa Samar at saka sa Leyte. Dito nga po pala sa aming probinsya, mga idol, ay tinatawag itong binagol. At sa mga nagtatanong nga pala, mga idol, kung paano ko ito ginawa. Grabe, medyo matrabaho nga lang, mga idol, pero sobrang nag-enjoy naman ako at nasarapan. Ang una mo kasing gagawin, mga idol, ay pipili ka ng magandang klaseng bao na lilinisan. Yun nga lang, mga idol, hindi nga ako nakahanap ng medyo maliliit sana dito. Pagkatapos ko nga pala ito mahugasan, mga idol, ay pinataob ko na nga ito para matuyo. Gagawin nga pala nating binagol, mga idol, ay itong gabi. Biga kung tawagin dito sa Samar, mga idol, o kinuriso. Sa ibang lugar naman, mga idol, ay tinatawag itong San Francisco. Pero kung merong tayong tanim na talyan, ay mas magandang gamitin ito sa paggawa ng binagol. Medyo hawig din siya, mga idol, sa gabi na kulay pula. Mas maganda daw kasi, mga idol, kapag yung talyan ang ginamit kasi umabot daw ito ng isang linggo bago mapanis. Pero itong ginagamit natin, mga idol, ay umaabot lang daw ito ng 2 araw ay mapapanis na agad. Pagkatapos ko nga pala mahugasan ito lahat, mga idol, sunod na gagawin natin ay itong pagbabalat nga sa gabi. Sa tansya ko nga po pala, mga idol, ay halos 1 kilo siguro itong gabi na gagawin nating binagol. Hindi ko na dinamihan, mga idol, kasi ilang piraso lang naman kami na kumakain sa bahay. At gaya nga ng dati, mga idol, ay mano-mano na naman nga natin itong iidiri. Nakakapagod naman talaga gawin, mga idol, pero tuloy lang. Bali, ang unang sangkap nga pala na ilalagay natin, mga idol, ay itong margarine. Maglalagay rin pala tayo dito, mga idol, ng kunting malagkit na bigas para mas malambot yung ating binagol. Advisable din pala, mga idol, na maglagay dito ng condensed milk. Pero kung wala naman, ay pwede na rin itong asukal. At take note, mga idol, ay pwede ka rin magdagdag dito ng vanilla para mas maging mabango. Pero ako, mga idol, as in wala na talaga kasi may margarine naman. Di pa dito natatapos, mga idol, yung paglalagay natin ng mga sangkap. Para mas maging malasa nga, mga idol, ay maglalagay pa nga tayo dito ng purong gata. Paghaluin mo lang naman sila ng maayos hanggang sa pumantay na nga yung lasa. Sunod na gagawin natin, mga idol, ay gagawa nga pala tayo ng palaman. Sa malinis na kawali, mga idol, ay pagsasamahin lang naman natin itong gata at saka itong asukal. Sunod na ilalagay natin, mga idol, ay itong dahon ng pandan para mas maging mabango ang palaman. Kapag medyo bumaba na nga itong gata, mga idol, at saka pa lang natin ilalagay itong mani. Hintay ko lang na lumapot na itong palaman, mga idol, hanggang sa makapaglaig na ako ng mga dahon na gagamit. So ayan, sobrang lapot nga po pala, mga idol, ng palaman na gagamitin natin. At sa wakas ay nakahanda na nga pala, mga idol, yung mga kagamitan na gagamitin natin sa paggawa ng binagol. Napakadaling gawin lang naman, mga idol, kasi bago mo lagyan ang palaman, lalagyan mo muna ito sa ilalim. So ganun lang talaga kasimple, mga idol, tatakpan mo lang itong palaman sa ginadgad na gabi. Walang kahirap-hirap, mga idol, sobrang napakadali talaga. Maging itong pagbabalot nga pala, mga idol, hindi rin ako nahirapan kasi napakadali rin naman gawin. At sa wakas, mga idol, makalipas nga ang ilang minuto ay natapos na rin ako sa pagbabalot. O di ba, makakapagluto na tayo, mga idol. Sobrang malalaki nga lang yung gawa namin, mga idol, kaya naman umabot nga ito ng 3 oras bago nga ito tuluyang maluto. Kaya kung gagawa kayo, mga idol, mas maganda talaga yung medyo maliliit ito para mas madaling maluto. Kaya ang nangyari, mga idol, umabot na kami ng alas 10 ng gabi bago nga kami makatikim. Grabe, habang binubuksan ko nga pala ito, mga idol, ay takam na takam na nga ako sa kanyang amoy. Sarap talaga, mga idol, amoy pa lang. Kaunting kaalaman nga po pala, mga idol, kung bakit siya tinawag na binagol. Ang bagol, mga idol, ay isang salitang Waray. Ang ibig sabihin, mga natin, mga idol, marami pong salamat sa panonood. Sa mga kababayan kong Waray, dako nga salamat.